Init.
Mahal, baka may mga ay.
Asan si Jarok?
Diyan, oh.
Jarok!
Oh.
Ibigan mo dito pa rin para pag hindi na umano.
Inabot. Inabot na po ba yun sa inyo?
Ha?
Inabot na po ba? Hindi naman po.
Alin?
Yung sa inyo po?
Hindi, dito.
Ah, okay.
Oy! Bumagsak yung bubong niya, akyat kayo lahat yan.
May bumbero ba? May bumbero na?
Meron na po bumbero.
Isa nga lang.
O isa lang po. Kasi mahirap po makapasok eh. Ang init.
Pinatay ko nga ang ilaw namin.
Ano po yan? Baka may naiwan silang ano dyan. Nakabukas na ano. Kung wala pong tao. Baka po may naiwan silang nakasaksak na ano tapos nag-overheat. Po?
Wala na kaya yung mga bata dyan. Maraming bata dyan, di ba?
Hello?
Meron ng bumbero. Di ba, di ba?
Kaso, ang tagal na wala.
Hmm? Di ba yan lang ang bahay?
Hmm, diyan ka doon.
Ha?
Oo, sa doon.
Wala naman, malayo naman dito eh.
Hindi, hindi malapit lang.
Ah, nasunog na rin?
Hindi pa, ewan ko lang.
Yung mga ano nyo, pero mga documents nyo.
Che, papasa mo yan kaya sa inyo! Papasa mo yan!
Ayan. Ayan. Ay! Ah, malakas kasi.
Kaya, hindi kaya, malakas.
Malakas yung ano ng ano.
Hindi.
Nakatayo. Nakatayo na. Sino ba to? Hindi na na tumulong.
Ay, naku, baka maano sila doon, mahulog sila sa kabila. Katakot.
Ang mahirap kung sinadya.
Gano'ng kaliit kalsada dyan? Kakasya ba yung truck? Hindi.
Malaki pa po yung nandito eh.
Meron po dyan hagdan.
Pero mas malapit yung kalsada dito.
Diyan lang po yan. Ito lang po, pader lang po pag...
Hindi, saan ho yung, di ba Maysan Road?
Ito lang po, dito lang po.
Saan ho ba yan?
Dito lang po. Paglampas nyo lang po ng Real Herrera, opo.
Yung kanto dyan, yung kanto.
Yung sunod po na kanto.
Oo. Ah, yung papuntang eskwelahan?
Hindi na po.
Hindi naabot doon?
Hindi na po kayo. Hindi na po magbibilya liwayway. Cabral.